Yo, what's up mga boss? T N T Tropang Giga versus Barangay Ginebra sa Game one sa Best of seven Finals. Tinalo ng T N T Tropang Giga ang Barangay Ginebra sa score na one oh four eighty-eight. Nagtala ang Barangay Ginebra ng napakapangit na shooting sa three points kung saan gumawa ito ng zero out of eighteen sa three points sa tatlong quarter at two out of twenty-one sa buong quarter. Halos walang naipasok na three points ang mga shooter ng Barangay Ginebra. Umiscore si Justin Brownlee ng twenty-three points, seven rebounds at six assists at one out of five sa four points at zero out of two sa three points. Umiscore si Japeth Aguilar ng fourteen point six rebounds at si Ralph Cu ay thirteen points at five rebounds.